Hello mga kamarites, for today's video ay magluluto na naman tayo. Nito ay alam na days. At pagsabay-sabayin ko na lang iprito yung mga lamas niyan. Siyempre nilagyan ko ng luya. Kasi itong iluluto ko ay may halo or sahog na atay ng manok. Tatagoy, ngayon ko lang napansin, wala pala akong toyo. Naubos na yung toyo ko. Kasi hindi na ako tinuyo ng ilang araw na, ilang months na. Mabait na ako ngayon. Palabasin muna yung aroma niya. As in, lumabas yung amoy niya na amoy mabango. Saka ko na ilagay yung pangsahog ko na atay ng manok at saka hipon. Alam niyo na siguro kung ano na yung aking iluluto. At dahil okay-okay na, nangamoy na yung aroma niya. Ayan, pagsabayin ko na sila ng itong hipon at saka yung atay ng manok kasi medyo ice-ice pa siya. Galing sa freezer kasi eh. Siguro mas mabilis yung maluluto yan, mawawala yung pagka-frozen niya kung tatakpan ko. Kumukulo-kulo na siya, isabay ko na rin pala itong carrots ko kasi matigas-tigas yung pagkagayat-gayat ko kay inartihan ko man yan siya. Matigas pa yung atay ng manok. As in, matigas siya. Ay nako, bahala na siyang matigas yan. Basta, lagyan ko na siya ng mga pampalasa. Black pepper lang naman. Pampalasa ko. At saka, itong smoked paprika. Damihan ko lang siya kasi hindi naman yung maanghang. At itong buo-buo paminta at saka dahon ng laurel. Tamang halo lang. Medyo may ice pa yung atay ng manok. Lagyan ko na ng toyo para hindi siya tuyuin ba. Tapos takpan lang. Ewan ko kung anong klaseng pagluluto itong pagluluto ko. Hindi ko naman kayo tinuturuan paano magluto. Basta ito ay sarili kong recipe lang ba. Kasi hindi naman ako gaano kagaling magluto. Tsamba-tsamba lang. Basta kung ano yung maisip kong kainin, ako na yung bahala sa recipe. At wala lang, hinabol ko lang tong oyster sauce. Kasi wala tayong toyo. Kaya yan na lang. At maglalagay na ako ng tubig para kumulo-kulo na siya. Kunti lang naman yun. At syempre, dagdag pampalasa, chicken cubes.
At dahil kanina pa siya kumukulo, agoy, ubos na yung ano ko, pampalasa ko. Wala na, taktak ko na yan lahat, bahala na maanghang. Wala na, ubos na. Haluin na natin at syempre titikman. Kailangan naman, paano mo malalaman kung hindi mo siya titikman? Kulang pa. Kulang sa lasa. Matabang. Naglagay ako ng kaunting asin. Pwede na yan. Dagdag tak-tak. Oh, ayan, pwede na. Dagdag tak-tak. <laughs> Hindi ko alam. Ano ba itong trip ko? May pandesal sana, no? Bagay ito sa pandesal. Pero hindi niyo pa alam kung anong iluluto ko. Ay, siyempre, ito lang naman ang iluluto ko. Magpapansit tayo. At siyempre, mga jay, kanina pa siya kumukulo. Ilagay ko na lang to. Halong-halong. Malalaki yung paggayat ko sa gulay na ihahalo ko dito sa aking pansit. Kasi, di ko alam bakit. Basta yun lang yun. Nadurog pa yung kanton. Ano ba yan? Napakahirap naman na walang ano, walang taga video ba? Bahala na. Basta ako haluin ko lang to. <laughs> Diyan lang muna kayo. <laughs> Samahan nyo lang ako dyan. Uy, parang kinulang siya kinulang ng tubig. Kailangan, nadurog yung ano ko. Ay, mabilis pala lumambot yung kanton. Magaling ay. Ayan. Ayan. <laughs> Ang lalaki ng pag-slice ko sa repolyo at saka sa ano, green pepper ko. Ewan ko ba? <laughs> Sign na tinamad na siya mag-slice ng gulay. Kaya ganyan. Hindi. Gutom lang ho. Kaya ganon. I-try ko kaya siyang takpan, no? Para maluto ng maayos.
So, ayan na nga, haluin na nga natin. Ayan, wow, parang ang bango niya. Amoy pa lang niya ang sarap. Uy, nako. Hinaan ko lang siya ng apoy kasi baka ma-overcook yung gulay niya. <gasps> Ay, nakanganga pa talaga ako. Uy, mga kamarites, pakita ko sa inyo. O, diba? Pakayami niya. Ay, naku mga kamarites, bahala kayo dyan. Kakain ako kay gutom na talaga ako. Nagutom ako sa amoy niya. Sobrang yummy. Wow, ang sarap niya. Kain po tayo mga kamarites. Sa inyo dyan, anong ulam nyo or anong breakfast or anong merienda nyo. O, pwede na to, merienda ko na to. Merienda ko na to at saka breakfast. Uy, ang daming sahog. So, ayun na nga. Kain muna ako mga kamarites. Bye-bye. Thank you for watching.